Si Coco Martin ay isa sa pinakamatagumpay at pinakamagaling na artista sa industriya ng showbiz dito sa ating bansa. Isa rin siya sa mga most eligible bachelors na nalink sa kanyang mga nakatambal sa mga pelikula at teleserye. Ngayon mga meg, makilala mo ang mga babaeng nakarelasyon at nalink sa kanya. At sino kaya itong babaeng artista na pinaako niya kay Coco Martin ang kanyang anak sa ibang lalaki? Sino din sa mga nakapartner niya sa proyekto na siya ang unang nakahalik on and off screen? Usapang Sikat presents, mga babaeng nakarelasyon at nalink kay Coco Martin noon. Elementarya pa lamang si Coco Martin ay nagkaroon na ito ng kasintahan. Ganyan siya katinik pagdating sa chicks. Noong nag-high school siya ay nagkaroon rin ito ng maraming kasintahan, pero ang tipo niyang babae noon ay yung hindi masyadong maganda at ayaw niya rin noon sa babaeng sikat sa kanilang paaralan kasi may pagkaseloso siya at ayaw niyang may kaagaw. Noong nag-college na siya, ay nagkaroon rin siya ng karelasyon at dito na siya nagseryoso dahil iniyakan niya noong naghiwalay sila. Noong nag-umpisa na siyang pa-extra-extra sa mga pelikula at TV at nagkaroon ng mga indie films kahit na nag-aaral pa siya, ay doon mas lalong dumami ang mga babaeng nalink sa kanyang pangalan kagaya nina Katherine Luna. Nagkaroon ng kontrobersya si Coco Martin noon sa isang aktres na si Katherine Luna. Sinasabi noon na ito raw ay nabuntis niya. At inamin naman ni Coco na dahil bata pa sila noon at dala na rin ng kapusukan ay may nangyari sa kanila. Ito ay noong nagkasama sila sa isang indie film na may pamagat Masahista noong 2005 at sa panahon ding iyon nabalitaan na buntis si Katherine at ang tinuturong ama ay si Coco Martin. At dahil sa nangyari ay dumanas si Coco ng panghuhusga mula sa mga tao. Sinusuportahan ni Coco ang bata at patuloy na inaalagaan hanggang sa umabot na ng 7 taong gulang ang bata. Kahit na nagdududa si Coco kung siya ba ang ama ng bata, ay gusto niya nang akuin ang bata upang siya na raw ang maggabay nito. Noong 2016 umamin si Coco sa isang eksklusibong interview ni Boy Abunda sa kanya na hindi siya ang ama ng bata. Nalaman lang niya nang sabihan niya ang kanyang manager sa kanyang plano ng pagkuha ng legal custody sa bata. Doon siya pinayuhan ng kanyang manager na ipa-DNA test muna ang bata bago niya lakarin ang papeles nito at doon na nga lumabas ang buong katotohanan na hindi siya ang ama ng bata nang hindi nagtugma ang kanilang DNA. Pero ayon sa balita, kahit hindi niya anak ang bata, ay sinusuportahan pa rin niya ito kasi napamahal na sa kanya ang bata. Nilinaw din ni Coco na hindi sila naging magkasintahan ni Katherine Luna at hindi rin sila tumira sa iisang bahay. Magkaibigan lang sila na nadala lang ng kapusukan.
Kris Aquino. Nalink si Kris at Coco noon nang ginawa ni Coco ang pelikulang Noy na pinalabas noong 2010. Ito ay tungkol sa isang reporter na sinusundan si Presidente Noynoy Aquino. Lalo itong naging kontrobersiyal nang kumalat ang hula noong 2012 na mabubuntis umano si Kris Aquino ng isang aktor na Prince of Local Indie Films. Dahil sa panahon ni Coco Martin sumikat ang indie films, kaya maraming nagsasabi na si Coco Martin daw ang nasabing Prince of Local Indie Films. Erich Gonzales. Nang matapos ang pelikulang Noy ay inamin ni Coco na crush niya si Erich Gonzales na kasama niya rin sa pelikulang Noy. Napabalita noon na niligawan ni Coco si Erich noon ngunit hindi naging sila. Ayon sa actress, noong time na iyon ay alam daw ni Coco na nakafocus muna siya sa pagtatrabaho at ayaw niya munang pumasok sa isang relasyon. Hindi rin daw siya niligawan ni Coco dahil agad daw nitong nirespeto ang sinabi ng actress. Ayon naman kay Coco, hindi naman na busted nung nararamdaman kong medyo tagilid umiwas na ako. Mercedes Cabral. Nagkasama sina Coco at Mercedes sa isa sa pinakaunang proyekto ni Coco Martin sa industriya ng showbiz. Ito ay isang indie film na pinamagatang Service. Nilinaw naman ni Mercedes na hindi sila nagkaroon ng relasyon ni Coco Martin, pero isa siya sa malapit na kaibigan ni Mercedes at unang naging kaibigan niya sa showbiz industry. Dagdag pa niya, sobrang gwapo ni Coco, mabait pero trabaho kasi. Trabaho is trabaho. Hindi mo siya bibigyan ng malisya. Muling nagkasama sina Mercedes at Coco Martin noon sa FPJ's Batang Quiapo bilang si Lena. Angeline Quinto. Inamin ni Angeline Quinto noon sa isang interview sa Tonight with Boy Abunda noong 2017 na na-inlove siya kay Coco Martin. Matagal na silang nalink noong nagsimula silang magkatrabaho sa kanilang pelikula noong 2012 na pinamagatang Born to Love You. Sa pelikulang iyon ay mayroon silang kissing scene na ayon kay Angeline ay unang halik niya on and off screen. Matagal naman na vocal ang actress na may paghanga siya kay Coco Martin at gusto niya itong maging kasintahan at nag-aantay lang siya noon na ligawan siya ni Coco pero mas pinili nilang dalawa na maging magkaibigan na lamang sa halip na magkaibigan. Maja Salvador. Hindi mapigilang umiyak noon ni Maja Salvador nang sagutin niya ang mga tanong sa kanya tungkol sa issue ng pag-aaway ni na Coco Martin at kasintahan niya sa panahong iyon na si Matteo Guidicelli. Anya siya raw ang dahilan ng pag-aaway ng dalawa sa Star Magic Ball noon sa Manila Peninsula.
Ayon sa mga balita, matagal nang nagseselos si Matteo kay Coco na co-star naman ni Maja sa teleserye nila noong 2011. Na-trigger lang daw ito noong nakita ni Matteo na binati ni Coco si Maja sa pamamagitan ng isang halik. Ngunit dininay naman agad ni Maja na ito ang dahilan. Pagkatapos nito ay naglabas naman ng statement ang manager ng tatlo at okay na raw ang dalawa at pareho na silang nagsorry sa nangyari. Taong 2016 ay nagkasama muli sina Coco at Maja sa isang teleserye na FPJ's Ang Probinsyano. Pero nilinaw ni Coco na hindi niya niligawan si Maja dahil focus siya sa pagtatrabaho. Sa mga panahong ding iyon ay inamin din ni Coco Martin na mayroon siyang special someone na nagpapa-inspire sa kanya, ngunit hindi niya ito inamin kung sino. Sabi nga ni Coco, "Ang private life ko ay iniingatan ko. Sabi ko nga, ayaw kong daanin sa trabaho. Ayaw ko ding maramdaman niya kung sino man yung babae na yon na parang ang tendency ay the usual na ginagamit ko lang for the sake of work. Para sa akin, iba ang trabaho." Yassi Pressman, napabalita noon na may love triangle daw sina Yassi, Coco at Julia Montes. Nalink si Yassi kay Coco dahil siya ang naging ka-love team noon ni Coco sa long-time running teleserye na FPJ's Ang Probinsyano at dahil sa husay nilang umarte ay maraming nadadalang mga tagahanga sa kanilang pag-arte na buong akala nila ay mayroon na silang relasyon noon. Pero itinanggi naman ng dalawa na mayroon silang relasyon, sila ay magkaibigan lamang daw. Nang tanungin si Yassi tungkol dito, anya, "Sila na lang po yung tanungin nyo kasi hindi naman po ako kasali doon. Wala pa akong karapatang magsalita for them." Dagdag pa niya, "I think feeling ko po, nadadala sila sa kwento po namin. At masaya kami kung yun ang nararamdaman nila. At para po sa akin, that's a good thing." Julia Montes. Unang nagkatambal sina Julia at Coco sa kanilang teleserye noong 2012 na pinamagatang Walang Hanggan. Si Julia ay 17 taong gulang pa lang sa mga panahong iyon. Ang teleserye ay tumagal ng 10 buwan na naging daan para magkasama ulit sila sa pelikulang A Moment in Time. Inamin din ni Julia na sa pelikulang ito ay nagkaroon sila ng kissing scene na unang halik niya on and off screen. Muli na naman silang nagsama sa iba pang mga proyekto tulad ng Ikaw Lamang at Once Upon a Time series na Yamashita Treasure. Dito sa huli nilang proyekto, nagsimula ang mga balitang nagdi-date na umano sila, ngunit wala itong naging kumpirmasyon at gumawa pa sila ng kanya-kanyang proyekto. At noong 2017 ay may naglabasang bali-balita na buntis umano si Julia, kaya pumunta ito ng Germany kung saan nakatira ang ama niya upang doon manganak at ang sinasabing ama ng kanyang anak ay si Coco Martin. Pero hindi naman inaamin ng dalawa na nagkaroon sila ng anak at hindi rin nila inamin noon na nagkaroon sila ng relasyon. Pero noong nakaraang teleserye ni Coco na FPJ's Ang Probinsyano, na kung saan nagkasama sila ni Julia Montes, ay doon napansin ng mga netizens na may relasyon nga sila. Pero ayon sa interview kay Julia noong 2021, tungkol pa rin sa kung mayroon siyang karelasyon, inamin niya na mayroon siyang karelasyon na isa ring artista pero di niya sinabi kung sino. Kasi ang paliwanag niya, gusto nila maging pribado ang kanilang relasyon dahil kung kanilang isiwalat ay may pilit manggugulo. Pero sa mga interview nila ay may mga pahiwatig silang sinasabi na may relasyon sila pero hindi nila diretsahang inamin sa publiko noon. Pero ngayon ay hindi na nila tinago sa publiko ang kanilang pagmamahalan at nagkaroon sila ng mga anak. Yan po mga Meg ang mga babaeng nakarelasyon at na-link kay Coco Martin, kaya hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong panonood at God bless you.